Napatingin si Nadine sa refleksyon niya sa salamin. Nakasuot siya ng pulang damit na abot hanggang tuhod. Hindi ito masyadong mahigpit. Ngunit sapat na upang yakapin ang kanyang tiyan. Napatingin siya sa oras at isinuot niya ang isang flat na sandals. Hinihintay na siya ni Nicolas sa sala. Panahon na upang makilala ang pamilya Elliot. Ang sabihin na kinakabahan siya ay isang maliit na pahayag. Ngunit sa palagay niya ay pinahihintulutan siya. Hindi niya alam kung ano ang magiging reaksyon ng mga ito o kung ano ang sasabihin sa kanya. Lalo siyang nag-alala sa mga magulang nito. Wala siyang oras na ayusin ang kanyang buhok dahil ginugol niya ang kanyang oras sa aparador at sa pagpapalit ng damit tuwing limang segundo. Sa kabutihang palad ay nakapili siya ng damit. Naglagay siya ng maskara at eyeliner para mas magmukha siyang buhay. Isinuot niya ang kanyang itim na coat at umiwas sa salamin habang papalabas ng kwarto. Ready ka na ba? Tanong ni Nicolas pagpasok niya sa sala. Actually, hindi. Pero wala naman talaga akong choice. So let's go. Biro niya na ikinatawa ni Nicolas. Si Nicolas ay nakasuot ng itim na suit at may itim na kurbata. Pinagbuksan siya nito ng pinto at sabay silang lumabas ng bahay at pumasok sa kotse. Napansin niyang medyo tahimik ito at lalo siyang kinabahan. Gusto niya itong tanungin kung may mali ba. Pero ayaw talaga niyang malaman. Kinakabahan siya ng oras na iyon. Maganda ang paligid ng lugar ni Colleen. Magkakapareho ang mga bahay na may sariwa at perpektong garden. Ang bahay ni Colleen ay napakarilag na may puting bato at dalawang kahanga-hangang palapag. Pinagbuksan siya ni Nicolas ng pinto at inilahad ang kamay sa kanya. Huwag kang mag-alala, magiging maayos ang lahat. Huwag mo na lang pakikinggan ang lahat ng sasabihin ng mama ko. Maaari siyang maging exaggerated. Tumawa si Nadine na tila kinakabahan. Sinundan niya si Nicolas hanggang sa front door. Ang balkonahe ay may maliit na mesa na pinalamutian ng mga bulaklak. Pinindot ni Nicolas ang doorbell at ilang sandali pa ay bumukas na ang pinto. Ang lalaking nagbukas ng pinto ay matangkad at may kayumangging buhok. Isa ito sa may mga gwapong mukha na mapapalingon ka kapag nakasalubong mo ito sa kalsada, katulad ni Nicolas. Maliban sa mas mainit nitong hitsura. Siya nga pala si Nathan, ang asawa ni Colleen. Tumingin si Nicolas kay Nathan. Nathan, si Nadine.
Ngumiti si Nathan at inilahad ang kamay sa kanya. Ikinagagalak kong makilala ka, Nadine. Nahihiyang ngumiti si Nadine. Salamat. Binuksan ni Nathan ng mas malawak ang pinto at pinapasok sila. Nang pumasok sila ay nakita niya si Colleen na papalapit sa kanila. Si Colleen ay nakasuot ng itim na mao na may asul na blouse. Ang buhok nito ay nakalugay hanggang balikat at kitang-kita ang natural nitong ganda. Natutuwa ako at nakarating ka dito, Nadine. Niyakap siya ni Colleen at marahang hinila. Halika, ipapakilala kita sa iba. Napatingin siya kay Nicholas. Ngunit nagkibit balikat lang ito at tumawa ng mahina. Napabuntong hininga si Nadine at hinayaan si Colleen na pangunahan siya. This is my dad. Lumingon ang ama nito. Naputol ang pakikipag-usap nito sa isang lalaking kinikilala niyang si Nick, ang kapatid ni Nicholas. Magkamukhang magkamukha sina Nick at Nicholas. Pareho ang kanilang taas. Pareho ang hugis ng mga mata. Parehong may malapad na balikat at gwapong mukha. Huminto ang kanyang mga mata kay Nick at hindi niya maiwasang isipin ang lahat ng sinabi sa kanya ni Nicholas. Kung nagawa nitong patawarin ang kapatid, nasisiguro ni Nadine na mabuting tao ito. Nice to meet you, sabi ni Nick sabay lahad ng kamay kay Nadine. Matapos makipagkamay ni Nadine, lumingon siya sa papa ni Nicholas. Ito ay isang gwapong lalaki na may kulay abong buhok at kulay brown na mga mata tulad ni Colleen. Mainit ang titig nito sa mga mata niya at agad siyang naging komportable sa tabi nito. Habang kinakamayan niya ito, napagtanto niyang may kilala na siyang sikat na artista. Kamusta ka, Nadine? Nagsalita ito na parang matagal na silang magkakilala. Mabuti naman, Mister Elliot. Umiling ito at sinabi, Tawagin mo na lang akong Richard. Mabuti naman at sumama ka dito. Ang sinabi ng tatay ni Nicholas ay nagpawala ng kaba sa kanya. Bigla itong umiwas ng tingin at tumingin sa likuran niya, kaya napalingon siya. Nakita niya ang babaeng naglalakad papunta kay Nicholas. Hindi niya makita ang mukha nito, pero nakasuot ito ng pink na palda at pink na suit. Maikli ang blonde nitong buhok at naka-high heels. Paano mo ito nagawa? Singhal nito kay Nicholas. Iniangat ni Nicholas ang nakangiwing mukha. Yan ang mama ko. Bulong ni Colleen sa tabi niya. Pakiramdam ni Nadine ay nanlamig ang kanyang katawan. Bigla niyang naintindihan kung bakit ayaw sabihin ni Nicholas sa pamilya niya ang tungkol sa sanggol.
Wala man lang phone call, Nicholas. Ako ang iyong ina, for God's sake. Napabuntong hininga si Nicholas. Alam ko, pasensya na. Sa tingin mo malulutas ito sa paghingi ng tawad? Nagkibit balikat si Nicholas. Hindi ko alam kung anong gusto mong gawin ko, Mama. Ito mismo ang dahilan kung bakit ayaw kong sabihin sa'yo. Hindi naman mahalaga kung sinabi ko sa'yo ng mas maaga. Dahil siguradong magagalit ka pa. At anong gusto mong gawin ko, Nicholas? Tumalon sa tuwa. Hindi ito ang paraan para gawin ito, Nicholas. Bakit ka nag-hire ng surrogate? Maswerte ka at walang nakakaalam. Anong mali doon? Hindi ako ang unang gumawa nito. And you know perfectly na hindi na ako mag-aasawa. Huminga si Nicholas ng malalim at pinasadahan ng kamay ang kanyang buhok. Ma, pwede bang maging masaya ka na lang para sa akin? Saglit silang nagkatitigan. At ang lahat ay natahimik ngayon. Ang lahat ay nakatingin sa kanila. At pagkatapos ay dumako ang mga mata ng mama ni Nicholas kay Nadine. Binigyan niya ito ng pinakamalamig na tingin. Ma, sabi ni Nicholas at humakbang papunta sa harapan ni Nadine. Bakit? Gusto ko lang namang makilala ang sikat na surrogate. Ang katawan ni Nicholas ay naging tensyonado. Bumuntong hininga siya at lumipat sa gilid ni Nadine. Nagpapasalamat si Nadine dahil nanatili ito sa tabi niya. Magandang araw po, sabi ni Nadine at sinubukang bawasan ang tensyon nang muling magtama ang kanilang mga mata. Taas baba ang tingin nito sa kanya. Marahil ay hinuhusgahan nito ang tatak ng kanyang damit. Anong gusto mo sa anak ko maliban sa pera? Pakiramdam ni Nadine ay uminit ang kanyang batok. Hindi ito nagkakamali. Ginawa niya ito para sa pera. Ma, please. Naiinis na sabi ni Nicholas. Wala ka namang balak na sirain ang reputasyon ng anak ko, di ba? Patuloy na sabi ng mama ni Nicholas. Christina. Awat ng tatay ni Nicholas. Napakahirap paniwalaan na minsan silang ikinasal. Napakagaan ng aura ni Richard, kabaligtaran ng dati nitong asawa. Sinamaan ito ng tingin ni Christina. Handa na ang hapunan. Putol ni Colleen sa mga ito. Mahusay, sabi ni Nick na sinusubukang maging masigasig. Nagsimulang maglakad ang lahat patungo sa dining room. At muling tumingin si Christina kay Nadine bago sumunod sa lahat.
Nagpakawala ng buntong hininga si Nadine na hindi namalayang pinipigilan niya pala. Lumingon sa kanya si Nicholas. I'm sorry, sabi nito sabay iling. Nakita ni Nadine na nakatingin sa kanya si Christina mula sa kinauupuan, kaya naging maingat siya. Marahil iniisip ni Christina na hindi siya ang karapat-dapat na babae na magdadala ng apo nito. Patuloy na dinadala ng mga kasambahay ang mga plato. Ito ay isang klasikong lasagna na may mga breadstick. Napakabango nito. Tumayo si Nicholas at pumunta sa kusina. Pinakiramdaman ni Nadine ang kanyang sarili. Naramdaman niya ang pagkataranta. Saan pumunta si Nicholas? Hindi siya nito pwedeng iwan mag-isa. Dahil mawawasak na siya sa titig ni Christina. Wala pa siyang nakikilalang katulad nito. No wonder ayaw sabihin ni Nicholas kahit kanino. Hindi niya ito masisisi. So Nadine, sinabi sa akin ni Colleen na isa ka daw nurse. Nakangiting sabi ni Richard. Opo, kagagraduate ko lang nung May. Kasalukuyan kang nagtatrabaho. Hindi na po. Nagpasya akong kumuha ng maternity leave ng mas maaga. Sa totoo lang, tinulungan siya ni Nicholas at ng kanyang nanay na magdesisyon. Hindi niya gusto ang idea na manatili sa bahay buong araw. Anong trabaho ng mga magulang mo? Mataas ang tonong tanong ni Christina. Iniwasan ni Nadine ang mga titig nito. Ang aking mga magulang ay nakatira sa probinsya. Kahit ano ang tinatrabaho ng tatay ko. Napagpasyahan ni Nadine na hindi magandang idea na banggitin na may sakit ito. Saka malalaman ng lahat ang tunay na dahilan kung bakit niya ito ginawa. Ang aking ina ay isang may bahay. Mukhang natuwa si Christina sa sagot niya. Parang nakumpirma ni Nadine ang hinala nito. Bumalik si Nicholas na may dalang wine. May boyfriend ka ba? O mga anak? Tanong ni Richard. Hindi umimik si Nadine ng sandaling iyon. Napagtanto niyang hindi pa sinasabi ni Nicholas ang tungkol sa kanila. Gusto niyang sipain ang sarili niya. Ni hindi nga niya alam kung ano sila. Kung wala siyang alam, tatawagin niya itong kalokohan. Malamang na sinabi ni Nicholas sa mga ito na isa lamang siyang surrogate. At napakasakit noon. Pero at the same time nagpapasalamat siya. Masyado na itong madrama. Bumaba ang tingin niya sa plato niya. Wala po.
Mabuti naman kung ganon, hindi ba? Mas madali ang mga bagay-bagay. Muling sabi ni Richard. Ngumiti si Nadine ng bahagya bago sumagot. Opo, ganon na nga. Ngumiti si Richard at tumingin sa paligid ng mesa. Well, in behalf of my family, we're all very grateful na ginawa mo ito para sa anak ko. Pakiramdam ni Nadine ay nanunuyo ang kanyang lalamunan. Huwag kang mag-alala. Hindi lang ikaw ang nakaranas niyan. Tumingala si Nadine mula sa kanyang cheesecake at nakita niya si Nathan, ang asawa ni Colleen. Umupo ito sa tabi niya habang nasa sala siya. Si Nick, Rachel, Colleen at Nicholas ay malalim na nag-uusap. At si Christina ay nasa isang lugar sa bahay, kasama ang mga anak ni Rachel. Ngumiti si Nathan. On Christina's bad side, she made me go through hell. Napatingin siya kay Colleen. Hindi ko naisip na karapat dapat ako kay Colleen. Dahil hindi ako milyonaryo. Talaga? Tumango si Nathan. Oo, it was all worth it. Kumunot ang noo nito. Pero hindi patas sa'yo. Ikinalulungkot kung kailangan mong pagdaanan yon. Salamat pero okay lang. Medyo na-offend lang ako. Maniwala ka man o hindi, si Christina ay hindi kasing sama ng dati. Sa tingin ko nasaktan lang siya dahil hindi sinabi sa kanya ni Nicolas. At sa'yo niya ibinuntong iyon. Nagkibit balikat si Nadine. Kailangan ko lang siyang iwasan sa natitirang bahagi ng pagbubuntis na ito. Ngumiti si Nathan. Mukhang magandang plano yan. Matagal-tagal din silang nagkwentuhan ni Nathan. Pagkaraan ng ilang sandali, ay nag-excuse siya at pumunta ng banyo. Gumagabi na at nagsisimula na siyang makaramdam ng pagod. Pagkalabas niya ng banyo ay nakasalubong niya si Nick. Oh, I'm sorry. Okay ka lang ba? Nag-aalalang tanong ni Nick sa kanya. Oo, okay lang ako. Huwag kang mag-alala. Napakamot ito sa likod ng ulo at saglit silang natahimik. Actually, gusto kitang makausap. Bahagyang nanigas ang katawan ni Nadine. Okay. Una, gusto kong humingi ng tawad sa ginawa ng nanay ko. Huwag mong pansinin ang sinabi niya. Ayos lang. Mahinang sabi ni Nadine.
No, it's not. Mukhang mabuti kang tao, Nadine. Alam kong hindi tayo magkakilala, pero concern lang ako sa kapatid ko. Nag-aalangang sabi ni Nick. Nag-usap kami ni Nicholas. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa inyong dalawa. At pasensya na kung nag-a-assume ako. I just want to tell you that if you really love him, that's great. Si Nick sa kanya. Pero kung may pagdududa, kung hindi mo alam ang nararamdaman mo, o kung hindi pagmamahal ang nararamdaman mo, mangyaring iligtas mo siya sa gulo. Parang sampal sa mukha ang sinabi sa kanya ni Nick. Sigurado akong alam mo kung ano ang nangyari sa kanya. Tumango si Nadine pero walang sinabi. Napabuntong hininga si Nick. Sobrang nasaktan siya, Nadine. Alam kong wala akong karapatang manghimasok o sabihin sa iyo kung ano ang dapat gawin. But please, mag-ingat ka lang sa mga sinasabi mo, okay? Maging tapat ka lang sa kanya. Yun lang. Muling tumango si Nadine. Oo naman, naiintindihan ko. Salamat. And I'm very sorry. Ayos lang. Alam ko naman concern ka lang sa kanya. Pagdating nila sa bahay, hindi sila pumunta sa kwarto. Nagtagal sila sa sala. Pagod na pagod siya. Pero alam niya kailangan niya itong alagaan ngayon. Sumimsim ng inumin si Nicolas at tumingin sa kanya. Nadine, kailangan na natin itong ihinto. Putol ni Nadine kay Nicolas. Kung ano man ang ginagawa natin, dapat ihinto na natin ito. I'm sorry. Hindi ko nasabi sa kanila ang tungkol sa atin. Umiling si Nadine. Hindi yun, Nicolas. Lumapit sa kanya si Nicolas ng ilang hakbang. Nadine, please. I love you. Sa tingin ko hindi mo ako mahal kagaya na sinasabi mo. Biglang nanlamig ang titig nito at alam niyang galit ito. Wala kang alam. Tama ka. Pumintig ang mga panga ni Nicolas. Kung wala akong sinabi, iyon ay dahil sa'yo. Alam kong hindi ka sigurado dito at nakamamatay na malaman ito. Kaya nga kailangan natin itong ihinto. Ayokong maging dahilan kung bakit nasasaktan ka ulit, Nicolas. Ang lahat ng pressure ay nararanasan ko kapag kasama kita. Ayokong masaktan ka. Sarkastikong ngumiti si Nicolas. Sa tingin mo ba isa akong marupok na bulaklak?
Alam kong ikaw yon. Bakit sinusubukan mong itago? Itatanggi mo ba na wala kang pagdududa sa akin? Ikaw na mismo ang nagsabi. Pinandilatan siya ni Nicholas. Sa tingin mo ba gusto ko ito? Sa tingin mo gusto kong mahulog sa katangahang ito? Wala kang idea kung gaano karaming beses kong binaliwala ang pakiramdam na ito. Wala kang idea sa mga oras na nagigising ako sa kalagitnaan ng gabi at iniisip na iiwan mo ko. Naisip ko na nauwi na naman ako na parang tanga. At pinatunayan mo na ito ngayon, Nadine. Ngayong ni hindi pa tayo magkarelasyon. Hindi ito madali, Nadine. Lalo na ang malamang hindi mo nararamdaman ang nararamdaman ko sa'yo. Ang magagandang mga mata ni Nicholas ay nagdilim. Tama ang sinabi nito. Wala pa silang relasyon. At tingnan mo sila ngayon. Nagdududa at nag-aaway. Umiling si Nadine. Hindi ko ito gustong gawin, Nicholas. I'm sorry. Wala akong pananagutan sa nararamdaman mo. Hindi ko masisiguro na hindi kita masasaktan o hindi mawawala ang nararamdaman ko. Higit sa lahat, hindi ako pwedeng maging ina ng anak mo. Hindi sa ganitong paraan. Humihingi ako ng paumanhin. Nagpintig ang panga ni Nicholas at tumango ng ilang beses. Okay, naiintindihan ko. Salamat sa pagiging tapat mo. Lumingon ito sa kanya. Good night, Nadine. Pinagmasdan ito ni Nadine na pumasok sa kwarto at isinara ang pinto.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.